JDL, may patama sa noontime show ng mga Jalosjos, Tito Sen, may muling paalala, para sa lahat. Tash at Maine, muling nagpasaya bilang ang kambal, na si Ellen at Len len. Yan nga ang mga nangyari, sa Eat Bulaga ngayong Sabado, February 24, 2024. Dito nga, ay muling pinasaya ni Maine at Tash, ang lahat, matapos na muling gumanap, bilang ang kambal na si Ellen at Tash, ito nga, ay bilang isa sa mga surprise, sa extended birthday celebration, ni Lola Belen. Dito din nga, ay muling makikita, ang kambal na si Ellen at Tash, at sinurprise si Lola Belen. Isa-isa din silang nagbigay ng kani-kanilang birthday message, sa kanilang Lola Belen, na makikita ang pagiging emosyonal ni Lola Belen dito. At syempre, sinabi din ni Len len ang kanyang famous line, na Rock On.
Lola Belen, rock on.
Naghanda din sila ng kanilang dance number, para kay Lola Belen, at syempre, muli ngang nakita ang mahinhin na galaw dito ni Ellen. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na matatandaang, una na niyang naipakita, noong November 25, 2023, kung saan ay sumayaw din silang magkapatid, pero nagpakita naman nga, ng mahinhin na galaw si Ellen, na halos ulo lamang nito ang gumagalaw. Samantala, November 25, 2023 din naman, nang unang maipakilala si Len len, sa Eat Bulaga Studio, na bilang kakambal ni Ellen. At noong November 11, 2023 naman, ay noong unang maipakilala ng personal, si Ellen, at kasama din ang kanyang boyfriend, na si Brad. Samantala, tila nagparinig, at nagpatama nga, ang nag-iisang Henyo Master, na si Joey De Leon, sa isa pang noontime show, na tahanang pinakamasaya, at nangyari nga iyan, ng live sa Eat Bulaga. Ito nga, ay ngayong Sabado din, February 24, 2024, kung saan, ay pagkatapos ng performance ng mga singing queens, at ganun din, ang mga dancing queens.
Dito nga, ay nabanggit ni JDL, ang mga salitang pinakamasaya, o ang mga salitang pinakamasayang tanghalian. Hindi lang yan, dahil muli nga itong inulit ni JDL, nang may pagdidiin naman. Kung saan sinabi nga nitong, take note, pinakamasayang tanghalian, walang iba kundi Eat Bulaga.
Take note, pinakamasayang tanghalian. Walang iba kundi Eat Bulaga!
Na makikita pa nga, ang reaksyon dito ni Tito Sen, ganun din, ang reaksyon mismo ni JDL. Matatandaang, tila idinaan nga noon ni JDL sa biro, ang pangalan ng isang noontime show, pagkatapos niya itong ipost sa kanyang IG, ng dalawang beses. Noong January 8, 2024 nga ay makikita ang post na ito ni JDL, na may caption, na "Eat na, este, Eat Bulaga na. Tanghali ang pinakamasarap." At noong January 9, 2024 naman, ay makikita naman ang isa pang post na ito ni JDL, na may caption naman na, "And now, para sa nasa kaliwa, ako ang kanyang tanghali ang pinakamasarap. Ngek, Eat Bulaga na." Nakapansin-pansin, ang mga salitang, tanghali ang pinakamasarap, na napag-usapan na rin natin noon. Samantala, nagbigay naman ng paalala si Tito Sen, sa lahat ng mga Dabarkads, dahil nga sa mga kumakalat na fake news, na pinapakalat laban sa kanila. Gaya nga ng mga nagsasabing may bayad umano, o paniningil sa pagpunta sa studio, o para maging studio audience sa Eat Bulaga, ganun din, ang mga naniningil, para makapag-register sa Sugod Bahay. Paglilinaw nga ni Tito Sen dito, na hindi po naniningil ang Eat Bulaga ng entrance fee, o anumang halaga. Kung gusto ninyong manood sa studio, mag-email po sa tvj.studioreservation@gmail.com. Mula po sa email na yan, makakatanggap po kayo ng schedule at reminder sa panunood ninyo. Sa barangay naman, wala ring bayad ang pagpaparehistro para makasali sa Sugod Bahay. Magpa-register lang kayo sa inyong barangay coordinators, o sa inyong kapitan. Dagdag pa nga ni Tito Sen, na dahil marami nga ang mga kumakalat na naniningil, kaya naman kapag may naningil daw, ay agad nga daw itong palayasin. Matatandaang, binuko din ni Tito Sen ang modus ng isang noontime show, noong February 22, 2024, kung saan ay sinabi nitong may mga nagpapakalat ng fake news sa barangay, na nagsasabing hindi tuloy ang Sugod Bahay sa kanilang lugar. Ang isa pa ay ang pagsasabing pupunta ang Eat Bulaga sa kanilang lugar, pero ibang noontime show pala ang pupunta. Na napag-usapan na rin natin noon. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?